Nakastang agaw, tara at samahan mo ko sa Cagayan Valley na matatagpuan sa Hilagang Silangan ng Luzon. Dito rin matatagpuan ang limang lalawigan tulad ng Quirino, Isabela, Cagayan, Nueva Vizcaya at Batanes. Halina at ating silipin. Bukod dyan ay narinig niyo na ba ang isa sa pinakakilalang alamat sa Cagayan Valley? Marami tayong alamat na mababasa sa Pilipinas. Ang mga alamat na ito ay parte ng ating karunungang bayan at dapat nating bigyang halaga. Bukod dito, ang mga alamat ay nagbibigay rin sa atin ng mahahalagang aral na maaari nating gamitin sa ating buhay. Pakinggan mo ang alamat na ikukwento ko, ang alamat ng lakay-lakay. Noon ay may isang mayamang pamilya na naninirahan sa Claveria sa pamamagitan ng pangingisda. Isang lalaki at isang babae na nasa kanilang ginintuang edad na mayroong anak. Sila ay may masaganang pamumuhay, ngunit ang kayamanan ang naging dahilan kung bakit sila ay naging makasarili. Isang araw, ang lalaki ay umuwi nang may dumating na isang matandang lalaki. Tinanong ng matandang lalaki kung pwede siyang humingi kahit isang piraso ng isda dahil siya ay nagugutom. Ngunit tinawanan lamang ito. Nang gabing iyon, habang nagluluto ang mag-asawa, isang matandang babae naman ang dumating at nagsusumamo para sa isang pirasong isda na niluluto nila. Subalit, hiniyawan lamang ito at sinabing wala silang maibibigay sa kanya. Bago umalis ang matandang babae, nagbigay siya ng babala at sinabi na, "Kinalulungkot ko kung wala kayong maibibigay kahit kaunti." Sa oras ng hapunan, nasumpungan ng lalaki at babae na nawawala ang kanilang anak. Kaya naman hinanap nila ito sa mga bahay-bahay. Humingi rin sila ng tulong sa kanilang mga kapitbahay. Kinaumagahan, nakita nila ang kanilang anak sa di kalayuan sa mga alon sa silangan. Tumakbo sila upang lapitan, ngunit nabigo sila nang makita ang kanilang minamahal na anak na naging isang bato. Dahil doon, bumalik sa tahanan na di kalayuan sa dalampasigan ang mag-asawa. Doon sila umiyak at nagsumbatan dahil sa pagiging makasarili at walang silbi nang bigla na lang ang lalaki ay naging isang bato. Napansin din ng babae ang alon na paparating sa kanila na dinala ang paang bato ng lalaki. Sa sandaling iyon, naging bato rin ang babae na dinala ng mga alon.
Sa araw na yon, nagkaroon ng matangkad na pormasyon ng bato sa Tagat Lagoon, na kilala bilang Apo Lakay-Lakay o Matandang Lalaki at Apo Bakit-Bakit o Matandang Babae. Gayon din ang pormasyon ng bato na matatagpuan sa Sentinela Beach sa buong Claveria Bay, na kilala bilang kanilang anak na si Ubing-Ubing o ibig sabihin ay bata. Sinasabi ng mga tao na naninirahan sa baybayin ng Claveria na ang bundok at ang mga bato ang nagpoprotekta sa kanilang nayon mula sa mga bagyo. Ang mga bato ding iyon ang naging dahilan kung bakit maraming huling isda ang mga mangingisda. Ngunit kapag ang bangka ay dumadaan sa mga pormasyon ng bato, dapat silang magbigay ng mga handog sa dagat upang ang kanilang mga bangka ay hindi masira sa pamamagitan ng mga bato at mga alon. At dito na nagtatapos ang kwento. Sana ay may nakinig at may natutunan kayo.